Ano? Dahon ng sili. Yan. Dalawa. Tinolang manok. Yun, anim. Magandang araw po sa ating lahat sa video ito. Tayo ngayon ay manghuhuli ng manok, ng native na manok. Yan, ito po yung manok nila inay. Ngayon po ay magtitinola tayong manok na native. Tapos mamaya po kuha tayo ng papaya tsaka malunggay. Dito rin po tayo kukuha sa tanim nila inay. So ngayon umpisa na natin manghuli ng manok. Kasama po natin si Bayaw para meron tayong maulam. Ito yung mga uh, namimiss natin dito eh. Sa probinsya yung native na manok, tapos uh, sariwang gulay sa bakuran. Hmm. Iba naman ngayon, hindi naman po pinikpikan, kundi po yung uh, tinola, yung natural na tinola sa atin. Aba, nakahuli ka kaagad? <laughs> Ayan o. Hindi na natin napakita. Nauna pala si Bayaw, ayan o. Ito na po yung ating kakatayin.
Kakarga na lang natin sa ibabaw.
Oo. Ngayon guys ay ayan po, magsiga na tayo. Dito natin susunugin yung manok. Style pinikpikan rin siya pero yung mga sangkap pang tinola. Okay. Yung pagsusunog po ng manok ay hindi na po natin ipapakita. Baka ma-restrict po tayo ni YouTube. Pagka nahiwa-hiwa na lang po natin. Yung iluluto na lang. Hi! Luto tayo! Kelly rin nanonood oh. Ayan pala. Mas maganda. Yan.
Bah, sinukat eh.
Oh, ayan na po yung manok, sinusunog na. Yan. Hindi natin masyadong ipapakita. Pagmantikahin natin yung balat niya. Ngayon guys, tapos na po natin sunugin yung manok. Yan. Hugasan na po natin, tapos si Bayaw po ang maghihiwa habang tayo ay nangunguha ng gulay. Ayan. Para mamaya ay dire-diretso tayo sa ating pagluluto. Iniiwasan din po natin yung dugo na mapasama sa video. Dahil bawal po ang dugo sa YouTube. Ngayon naman po ay manguha tayo ng dahon ng sili o talbos ng sili. Tapos maya maya pa luto tayo. <laughs> Sarap ng sariwang sariwa. Yan, hanap tayo dito ng dahon ng sili.
Ito po, mga dahon ng sili, no. Kuhanin natin. Hmm. Unti-untihin lang po natin. Yan. Talbusan ng sili. Mm-hmm. Masarap kasi minsan yung talbos din ng sili sa tinola. Minsan malunggay, pero ngayon talbos muna tayo ng sili para maiba naman. Kumuha lang po tayong kapote kasi medyo naambon para makakuha tayo ng maayos. Siling labuyo kung tawagin. Kuha din tayo ng ating panghalo mamaya sa ating uulamin. Masarap din kasi po yung merong sili. Yan. Sa dibdib ko na lang po ilagay yung ating pang video para makakuha tayo ng maayos. Yan. Siling labuyo. Kuha tayo. Pero yung tinatalbosan natin, hindi po yung siling labuyo. Hindi ko po alam kung anong sili yun, kung anong breed. Dalawa na sili guys, oh. Dami dito. Mm. Sa dulong dulo. Yan oh. Ang dami dito. Ang dahon ng sili. Mm. Dahon ng sili. Ang dami pala dito guys. Dito na natin ilagay muna yung ating lagayan para makakuha yung dalawa nating kamay. Mm. Ito yung masarap sa tinola. Mm. Ang dami oh. Namumutaktak ang dahon ng sili. Mm. Wow, ang dami oh. <laughs> Thank you Lord. Ayan, dahon ng sili. Mm. Yung sa talbos lang po banda yung kinukuha natin. Mm. Ang dami. Ganyan kabiyahe dito sa probinsya. Basta meron kang mga tanim, pwede kang manguha ng pwedeng ihalo sa pang-ulam o kaya pang o kaya mag-alaga ng hayop.
Nawala po ang ulan. Ngayon naman ay kuha tayo ng papaya. Ayan po. Ito. Meron pa dun, oh. Pero ito yung kukunin natin, yung papayang Tagalog. Yun! Isa. Ayan. Dalawa. Okay na po ito, dalawa. Marami na po yan. Hmm. Ayos na. <laughs> Meron lang tayong tanim na papaya, dahon ng sili, o yung sili na pwedeng panghalo sa tinola. Tapos malunggay, pwede rin. Ayan. Meron naman tayong malunggay dyan. Kaya lang tayo naghalo ngayon ng dahon ng sili para maiba naman po. Ayan. So, sunod naman yung ating lulutuin na tinola sa uh, malunggay. Tapos meron po tayong luya dito, yung hinarvest po namin ni Inay nung nakaraan. Ayan, dami pa dito. Papamigay po ito. Dito tayo kuha ng ating luya. Ayan, dami. Hmm. Kasalukuyan na po tayo nag-iwan ng ating mga ingredients. Yan, naiwan na natin yung iba nating ingredients. Tapos papaya naman po. Ayan. Ngayon naman guys, pagluto na tayo. Kuha tayo ng kahoy dito tapos magpasiga tayo dito sa lutuan nila Inay, nila Missus Ayan. Yan. Kanina po ay nagluto sila dito ng kanin kaya yan. Salangan lang natin ng kahoy para sumiga na. Hmm. Gamit tayo ng papel. Yung mga nanggagaling sa pinagbibilihan natin. Yan. Iniipon natin dito sa may kahoy. Ganun din po ginagawa nila Inay. Yan, nandito lang siya. Oh. Tapos yung mga recyclable yun po ay dinadala sa junk shop pagka mayroong pwedeng ibenta. Kasi sayang po. Pambili-bili din ng ingredients, bawang sibuyas, ganun. Sindihan na natin ito. Dahil kulang yung ating baga, kaya naglagay tayo ng papel. Ito po muna yung gagawin nating content ngayon. Buhay probinsya. Habang nandito pa tayo sa lugar nila Missus, sulitin natin. Yan, babalik-balik naman po tayo dito. Nakabakasyon tayo dito sa kanilang lugar. Yan.
Ngayon guys, nakapagsiga na tayo. Isalang na natin yung ating kaldero na madalas na ginagamit. Diyan po tayo magluto para mas matakpan natin ng maayos kasi papalambutin natin ng maayos yung ating karne. Medyo matigas-tigas po yun dahil nga po native. Ilang oras din natin papakuluan. Painitin lang po natin yan bago tayo mag-isa. Mga ingredients nandito na rin po. Yung ating manok na native na naiwa-hiwa na po ni Bayaw. Yung ating mga ingredients dyan, yung papaya, sibuyas, luya at saka bawang. Yan. Tapos nandito na rin po yung ating sili. Pinitas kanina. Ganda ng ating apoy. Paglagay na po tayo ng mantika. Sakto lang po. Pagigisan lang naman natin. Yan. Tapos yung ating bawang, sibuyas tsaka luya, pagsabay na po natin ito. Yan. Para walang lamangan. Yan. <laughs> Sabay-sabay na sila maluluto. Yan. Lutuin lang po natin to. Gisa-gisa natin. Lagay na po natin yung ating manok. Yan. Ayan. Medyo madilim kasi dito guys, kaya ayan. Medyo iniilawan natin. Hawak ng isang kamay natin yung ilaw o yung ating pang video. Ayan. Gisa-gisa lang po natin ito hanggang mawala yung lansa. Hmm. Yun na po yung ating ginigisa. Nagtubig-tubig na po siya. Lumabas na po yung mga mantika ng balat nitong ating native na manok. Dito guys, sa kanilang lugar, kila misis, hindi po sila mahilig gumamit ng patis kaya hindi na po tayo gagamit ng patis kasi malasa naman po yung ating manok. Ayos na po yung asin-asin lang. <laughs> Tapos maglagay na po tayo ng tubig. Ayan. Ayan po. Ayan. Maglagay po tayo ng asin. Dagdagan na lang po natin mamaya pag kulang. Tapos paminta po. Hmm. Pakuluan lang natin yan. Para lumambot po, matagal-tagal din po na kuluan ito. Baka abutin po ng lagpas isang oras. Medyo lakasan na po natin yung ating apoy. Dagdagan natin yung kahoy. Mm-hmm. Ayun. Ngayon guys, kape muna kami. Yan, kape kami nila inay. Si Ellery po ay naglalaro dito sa labas. Yan. Nandito rin po si Mesis.
Hello, hello!
Kape tayo, Ellery!
Dali! Hello, hello!
Habang tayo naghihintay ng maluto yung ating tinola, yan, kape-kape muna tayo. Sarap ng hangin dito. Napakasariwa. Yung ating niluto po ay panghapunan na po. Or pang dinner. Nyam, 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 nyam.
Mauntog ka.
Ha? Ano yan? Inom? Inom, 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 inom?
Ngayon po guys ay malambot na ito. Yung ating karne. Tinignan na rin po natin yan kanina. So ilagay na po natin yung ating mga gulay. Ilagay na po natin yung ating papaya. Yan. Medyo palambutin pa natin ito. Hmm. Itong ating papaya para mailagay natin yung ating siling berde. Yan. Lagay naman po natin yung ating siling berde. Itong siling berde natin ay maliliit po. Galing din yan sa bakuran. Hindi tayo nakabili ng mahahaba, yung malalaki. Yun, halo-haloin na po natin. Konti na lang po ito, luto na. At ang ating huling ingredients, ang dahon ng sili. Yan. Tapos meron pala tayong kinuha pa kanina na dahon ng sili, yung malalaki ito po. Bukod dun sa maliliit na dahon, hindi na po natin na vlog. Paibabaw lang po natin ito. Sarap. Saktong sabaw lang yung linagay natin, kalahating kaldero lang po nito. Hmm. Tikman natin kung tama ang alat. Ito na po ang ating tinolang manok. Ayos na po yan. Hindi natin masyadong papakuluan. Yehey! Kakain po kami! Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain sa aming harapan. Basbasan niyo po ito magbigay sa aming pisikal pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aming mga pamilya, sa aming viewers. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Tara, kain tayo, anak. Yehey! Kakain na po kami ni Mama. Ito pala yung atay, oh. Masarap yan. Oh.
Mmm, sarap!
Ako po yung magkakamay, guys. Nagugas po ako ng kamay. Kain po.
Mmm.
Mmm, sarap.
No, no, anak, no, no, no.
Mmm.
You want? Ah, you want?
Mmm, lumambot siya. Pinakulan pa natin ito ng sakat isa't kalahating oras po. Sarap to ah. Mm. Native na manok. Mm. Ah, kaya. Nagutom na. <laughs> Mm, sarap.
Mmm.
Mm. Ikaw naman.
Mmm.
Mm.
Up, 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 up. No, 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 no.
Mm. Mm.
Is it yummy? Huh?
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
<laughs>
Mm.
Mm, sarap.
Sarap. Mm. Sabaw. Sarap. One, sabaw.
Wow, sarap. Masarap po talaga pag native na manok, tinola.
No, anak, no, no, no. No, no, no.
Mm.
Ah, sabaw. Mmm! Yum, yum.
Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel, sa palaging pagko-comment, pag-like, pag-share ng aming vlog.
Ah. Mm.
Kahit na nandito lang po tayo sa Pinas, nandyan pa rin kayo na patuloy na nanonood. Kahit hindi po tayo katsin ko. Thank you po sa mga, lalong-lalo na sa mga nagko-comment at sa mga silent viewers po natin.
Ako man,
Mm.
ah. Oh. Mmm, sarap.
Mm. Ikaw naman anak.
Anak.
Ah. Mm, sarap. Mm, ako.
Mmm, sahay ka sa kanila, ha?
Mm. Mm, sarap.
Pinalo ko sa inyo. Yum, yum!
Mm, sarap. <laughs> Sarap daw.
Mm. Yum, yum! Inom ka?
Masarap ang native na manok. Ngayon naman guys ay kuha tayo ng buko para masarap-sarap na naman. Makatikim na naman tayo ng sariwang buko. Ayan. Dito po yan sa uh, bakuran nila inay. Nila misis. Ang dami dito. Kasama natin si Bayaw. Manunungkit lang po kami. Yan, sariwang buko.
Wait.
Tinatali niya yung gulok niya sa kawayan na yun, no? Sa mahaba para susungkitin na lang namin o kakawitin namin para malaglag yung buko. Hmm. Ganda dito, ang tahimik ngayon. Yan. Tapat lang ng bahay nila misis. Nung nakaraan dyan po tayo kumuha ng mga dalandan, ang dami pa rin bunga. Hmm. O, sinturis. Anong tawang term sa akin? Hindi daw sinturis eh.
Sintunis.
Sintunis ba? Tama?
Sinturis pag dito.
Pag dito sinturis. Kasi may nag-comment tayo na viewers na taga Batangas daw. Sintunis parang ganun.
Sinturis.
Sinturis talaga. Sinturis. Kaya nasabi ko pong sinturis kasi yun po ang tawag nila. Sinturis. Sa Katagalugan, dalandan. Sa English, anong English yan bayaw? <laughs> Orange. Hindi na orange yan eh. Green orange.
Ayun, kuha muna akong isa doon na dalandan. Ito guys, ang dami oh. Ay, nangunguha na pala si Bayaw. Nanunungkit na.
Hindi makakuha.
Yun. Laglag ang isa. Yan, the best na inumin. Buko. Oh, <laughs> tatama pa nga. Isiba, yan. Yun. Tatlo. Apat. Hmm. Lima. Oh.
Easy.
Oh, ayaw pa. Yun, anim. Yun, ayos na. Gaganda oh. Bagong pitas. Inumin natin. Ayos. Yan, ipunin lang natin. Saan pa yung isa? Ito, ang gaganda oh.
Kanina ko pa gusto kumuha ng ano. Wala pa nung kahit.
<laughs> Oo ah, naisip ko rin yung kanina eh. Buko. Buko, buko, buko. Yan, thank you Lord kasi meron tayong mapipitasan dito. Ang dami pa dyan sa paligid yan. Meron pa doon. Ito pa nga oh. Pero tayo, yan lang ang kukunin natin, anim na piraso. Ay. Mm.
Kahit araw-araw.
Kahit araw-araw hindi maubos yan, no? <laughs> Sa lawak ba naman dito? Sa daming buko. Nyog, puno ng nyog. Ito guys, sadyang nalaglag yan oh. Nung malakas ang hangin. Yeah.
Sabi ko na kasi. Sabi ko yung dati, ang mga niyog niya.
Ay, ito. Oh. Di kayo nalaki pa yan. Ay, hahaba pa.
Haba pa.
Parang ganyan rin, oh.
Hmm.
Oh, kahirap na kunin yan. Gaya no, hindi na nakukuha.
Hindi, nakukuha lang yung magdinigad siya.
Ma magninyog sadya, ah. Yun nga.
Ha? Hmm.
Tara. Eh, ako na dyan sa'yo. Let's go! Sariwang nyog.
Buksan na natin.
Wow! Yan, binubuksan na ni Bayaw.
Yun. Ah, may laman. Yun. Sarap niyan. Hmm. Ayun, oh. Yan, thank you. Hmm, sarap, sariwa. Ah, kasarap. Ah, <laughs> sarap. Ah. Mm. Ah, hu, grabe. Eh. Huh. Sarap. <laughs> Shout out sa mga nakakamiss dyan sa buhay probinsya. Kayo may mga mga puno ng nyog, yan. Mga namimitas ng buko, yan. Lalong-lalo na sa mga kapwa nating O F W.
Ah, may laman ah.
Ngayon po, ikudkurin naman natin. Yan, sarap ito. Uh-huh. Uh. Yan, oh. <laughs> Wow. Sarap. Mm. Tikman nga natin, guys. Mm. Wow, sarap guys, oh. Mm.
Magkano bili ng buko? Yung bra.
Ibang iba pa talaga pag nasa probinsya. Mga, may mga libre na prutas, gulay, gaya nito. Nyog, buko. Mm. Ayan pa, may sabaw pa. Mm. Sarap. Mm. Ito, inubos lang natin to. So, tapos si inay po, nangunguha ng sili. Yan. Panghalo naman sa ulam.
Sa sinugaok.
Pang sinunggaok. Sarap niyan. Yung mga tanim niyo pala dito na yun.
Hmm?
Kinakain pala ng manok aray, nay. Yung iba?
Yung bunga?
Oo.
Hindi. Ng kambing.
Ah, kambing ho.
Pag nakakaligaw yung kambing.
Oo. Kailangan pala talaga nakatali ang kambing.
Oo.
Ayan po.
Wala yung mahahaba ay mga.
Oo nga ho. Ayan mga tanim ni inay. So hanggang dito na lang po muna yung ating vlog. See you po sa ating mga susunod na vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Ingat po tayong lahat and God bless.